pagsasana'y sa pagbasa. mga karaniwang salita sa Filipino. Oh, oh, ba, ba. D D <coughs> Ho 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 Pai Mas Mas Ang. ang ang aku aku dao dao a ba aba, aba. itu Ito. Oo. Oo. Ka. Ka. Ni. Ni. Ko. Ko. mai Man. Man. Mga. Mga. Ano. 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 Raw. Raw. Iba. Iba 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 i you iyo iyo at, at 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 na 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 see si, see si. Gì Bộ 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 Hồi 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 Ngọ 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 i sa sa isa upo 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 ay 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 pa si nga sina si na sina si si mo Rain. Rain. Ding. Ding. Kung. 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 Akung. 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 Itong. Itong. I Bang, Lamang, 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 dagat, lamang, ring, ring. naman naman nang -na -na. Na -na. nang nang kung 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 ano ano Yeah.